<laughs> Mga grupo na bata na bikers, oh, oh. Papunta daw sila M O A. Ayos ah. Galing sila dito sa kuan mga guys, sa Pasig. Mag long ride sila papuntang M O A. Oh.
有人，
Nagbablog ako, kaya nagbablog. Ayun. Ahon tayo, ahon. <laughs> Asan yung kasama mo? <laughs> Ah. Ayun guys, oh. Mga bata na mga bikers, mag long ride sila papuntang M O A. <laughs> Galing kayo saan? Ah, kausapin natin dito pagdating sa baba. Bakit kami market market? Ah. Yan, galing pa sila sa Teresa Rizal.
Pwede na!
Yan, mga bikers, mga batang bikers.
Sana all.
Ingat kayo sa pagbabike, ha?
Paglaki.
Kuya, ibablog mo yun.
Oh, Oragon Vlog. Yan, Oragon Vlog.
Ha?
Oragon Vlog.
Oragon Vlog.
Oh, may load ka? Search mo. Oh, shout out eh, shout out. <laughs>
Kanino, kanino, kanino.
Ah. Ah.
Shout out sa mga kaibigan namin doon sa Teresa.
Ayan.
San
Tama guys, uh, pupunta muna ako M O A para samahan ko itong mga bagits na magbabike papuntang M O A. Kasi hindi daw nila alam yung papuntang M O A. Ma baka magkaligaw-ligaw, mapalayo pa sila, kaya yatid ko na lang doon. Papunta lang din naman ako doon.
Thank you, kuya.
Ayan. Tara, let's go!
Let's go!
<laughs> Tama guys, magkarating tayo ngayon ng M O A nang wala sa oras. <laughs> Samahan lang natin itong mga bagits na mga taga Teresa na mga bikers para hindi sila maligaw.
Andito kami sa Maynila!
Andito ay B G C. B G C pa lang ito, B G C.
Ah, B G C ba?
Oh. <laughs>
Ano ka na, B G C to boy!
Ito ang B G C. Ah.
Hey! B G C.
Dito na B G C, papunta tayo ng McKinley. Tama guys, andito na kami sa may McKinley. Uh, sasamahan na natin to hanggang doon sa M O A para makapag-rides din ako doon. <laughs> Uh, ililibre daw nila ako guys ng kuan ng almusal. <laughs>
Sana all.
Maraming pirata itong mga bata ito ah. <clears throat> Huh, may nasiraan pala. <laughs> Eh, video no boy kasi. Ikaw ang video. Ayusin natin.
Yan na nga guys. Kuya oh. Oh, may alog eh. Oo nga din. Yan guys, gagawin ni Kuya yung bike.
Bike check.
Paano ka namin lahat? Sabi namin sa mga taga sa amin. Subscribe.
Dito, tayo mo papalo ano. Yan. Dahil si kuya ng gulong.
Siraan pa.
Ah, may sirang kuha.
Up.
Bering.
Ah, libre daw nila ako almusal. Ah. Ah, dito na kayo mga guys sa Magallanes. <laughs>
Ay, Diwata tayo!
Papunta ka magkidiwata. <laughs> Diwata Pares daw sila kakain mga guys.
Diwata pare sa overcook!
<laughs> Overcook. Ililibre daw nila ako mga guys. Ito na yung bagong Senate na building na ginagawa. Yan ang Senate building. Ah guys oh. Bagong Senate building ng Maynila, ng Pilipinas. Punta kami kay Diwata Pares.
Diwata!
Dito ko sila dinaan mga guys sa Magallanes para bubuhat lang kami ng bike.
Diwata, ubusin namin pagkain mo!
At diretso na kami ng Pasay.
Uy, ano rice dun, di ba?
Ah, only rice. Lilibre daw nila ako.
Uubusin namin kanin mo!
<laughs> Ubusin yung kanin.
Ay, nasa ahon! Malakas sa lamon!
<laughs> Yan, dito ko, dito ko sila dinaan sa Magallanes para bubuhatin lang namin yung bike. Hindi ko na sila dadaan doon sa malayo papuntang uh, kuan. Ayos sila kasama guys, di ka mapagod magbike. Chill lang yung padjak. <laughs> Dito kayo mga guys sa Magallanes, pangalawang nasiraan. <laughs> Tanggal yung preno. Ah, ano, pagod na boy? Ano pangalan mo? Ano pangalan?
Denden.
Dindin. Ikaw?
N J, N J, N J.
Ha? M J, yan. Nakakita tayo mga guys ng mga bagong kaibigan. <laughs>
Uy, may suot ka ba?
Ang nawala niya ay ang tornilyo.
Tornilyo.
Ayun guys, siraan po si N J.
Guys, for today's nasiraan ko kasama natin, guys.
Mag-shoutout ka, Jol. Sino siya shoutout ko?
Shout out sa inyo, guys.
Shoutout sa'yo, Jol.
Shout out kay Anron Nicolas.
Shoutout ka, Jol.
Shout out sa'yo, Andre.
Huwag na, meron ka na. Tol, shoutout ka, Jol. Shoutout sa mga tiga Teresa dyan.
Shout out sa ex ko.
Nag-stop muna kami dito kasi nasira na naman yung isang bike. <laughs> Ayun, magbubuhat na sila doon sa kwan. <laughs> Sa paakyat. <laughs> Tara. At uh, pasan. Ano, kaya boy? Baka hindi mo kaya yan. <laughs> Baka gumulong ka? Tulungan mo na din siya. Pababa din daw, mahirap din yan. Uh. <laughs> Sige, kaya ko to, kaya ko to.
What operation?
Ano, ayos na experience? <laughs> Galing pa yan si Teresa. <laughs> Ano, okay lang? <laughs> Yan, ah. Pinaranas ko lang yung experience nila na madaanan to. <laughs>
Grabe!
Hindi na lugi sa experience na, hindi na. <clears throat> Ah, sa unahan lang yan, muha na yan.
Oo na.
Oo, oh, sa unahan.
Woo! Ay, balik. <laughs> So, na-experience ko lang siya talaga mga guys dito sa Magallanes, yung akyatin yung, <laughs> yung, yung overpass. <laughs> Dito! Hoy! Dito! Hoy! Dito, dito, dito! Ah. Uh, yan, malapit na tayo, M O A. Pero kailangan maingat dyan, dami ng sakyan dyan, ha? Dami ng sakyan dyan. Tama guys, diretso na kami, M O A. Andito na tayo sa Pasay. Magallanes. Pasay na kayo mga guys. Malapit na kami sa M O A. Yan. Medyo nagugutom na daw sila. <laughs> Balak pa namin dumaan sa Diwata Pares. Nililibre daw nila ako. Karating na sila sa M O A guys. <laughs> Tuwan-tuwa sila. Nasa M O A na. Ando na. Ang bibilis ng iba. Ah. Yung alin? Ha? Ayo.
Mayaman dito.
Oh, yan ano.
Vlog! Moa na!
Shout out sa mga mama nito. <laughs>
Ma, nakita na ako!
Nagpaalam ba kayo?
Kami! Ang layo na tinatahan namin!
<laughs> Nagpaalam ba kayo? Ah, nagpaalam naman pala eh.
Iba hindi.
<laughs>
Tak lang, napunta na agad sa Taktak na sa M O A kami ngayon!
Ah, patay. <laughs>
Ang paalam, Antipolo. Nagpaalam, tak-tak.
Oh, kasi yan ang yan ang pinagkakuha ng M O A, yan ang palatandaan. Pag nasa M O A ka na, yan ang bilog na yan. <laughs> O kahit dito, di ba? Kaya picturean ko kayo.
Isa, isa, isa tayo.
<clears throat> Ah, doon kayo. Video pala yun eh. Ah, dito tayo, papasok tayo dito sa kuan. Doon sa may makainan. <laughs> IKEA. Ah, IKEA mga guys. Sa M O A na kayo mga guys.
Sa may seaside tayo, sa may seaside.
Ha? Ano?
Ah, yan. Yan, sa mga mama nito, andito na sa M O A yung mga anak niya. <laughs>
Kaya yung talang eh. Maynila na to, di ba ya?
Ang paalam papunta Antipolo, nakarating na M O A. <laughs> Ah, dito na kayo sa M O A guys, yung seaside. Sarado ata yung mga kainan ah. Yun lang, kung sarado. Parang sarado mga kainan ah.
Hindi yun naman.
Meron yan, posible na wala. Ah, dito tayo mga guys sa may seaside. Ang laki na pala ng tinatambak na buhangin dyan, no?
Ano na yung papatagin?
Oo, oh, gagawin bundok yan. Tulad nun, no?
Ba't gagawin pundok eh? Ay, kuya.
Oo, oh, gagawin ko. Ang gagawin mga isla.
Kuya, tubig alat na ba yan?
Oo, oh, alat na yan. Dagat na yan.
Apaw.
Ayun, nilalagyan ng ano para ma... Parang gagawin.
Saan ang kain na, kuya?
Ayan, mga kainan na yan, no?
Bukas ba?
Starbucks pala yan. Maghanap tayo ng medyo mura-mura. Starbucks naman yan eh. Ang mahal. <laughs>
Tayo dyan.
Marami yan dyan eh. Ando sa dulo. Sa gabi, napakaraming kon dito.
Puro parang
Tutulak lang sila. Ah, yun lang.
bawal kasi.
Pwede naman. Pag dito na, pwede na mag-bike dito. Pwede na. Kaya mga laruan. Pag hapon, dami yan.
Sarado pa.
Ha?
Kainan, sarado pa.
Sarado, no? Pagkasarado dito, makarating tayo kay Diwata. <laughs> Malayo pa yun.
Layo lang, bebes.
<laughs>
Saan ba yun?
Dito, no? Papunta doon sa Maynila yun, no? Yung Manila Bay. Doon, pero dyan lang din malapit yun. Di naabot doon.
Egul.
Ha?
Egul. Galap ang kainan.
<laughs> Ah, gutom na mga guys. Yun mga <laughs> eh, sarado po pala yung mga kainan dito. <clears throat> Yan, oh, ang ganda sumakay dyan, oh. Yung hinahagis-hagis.
Parang ang agis dyan.
Walang bukas sa kainan, sir? Kainan? <laughs> Ayun lang.
Maski tubig, sir.
<laughs>
Benta ko. Maski tubig, may pagkain. Pwede ngayon.
Isa pa, isa pa. Yan. <laughs>
Yo, wala. Yo. Yo. No. Ito na malalaman ng tunay na pagka...
Ayan.
Specialized na yan.
Ah, ito ang tatlo.
Yan. Mga pagkuhan.
Kaya pala malulungkot na yung mukha. <laughs> Ah, pagod na.
Mm.
Ah. <laughs>
Halos, ano, pangatlong rides.
Magbike na tayo eh. Nagbabike na nga sila eh. Pagod na ba? Pagod? Ah, gutom na. <laughs> Gutom na oh, galing sa Teresa. <laughs> Nakarating na mo, ah, galing Teresa. Paalam sa mama. Saan paalam? Papunta Antipolo? Aha, patay. <laughs> Makikita pa naman to ng mama mo pag pinakita mo yung vlog. <coughs> Yan na oh. Reclamation ng Manila Bay. Puro buhangin na pala to dito. Mawala na yung dagat. Oh. <clears throat> Ang hinahanap namin na kainan mga guys, may kanin. Kasi gutom na daw talaga ang dalawa. Gusto na nila ng kanin. <laughs> Shout out, Busing! <laughs>
Shout out!
Walang kainan dito may kanin.
Doon po po yun, oh. Ano, diwata.
Akadiwata pa. Patay. Gutom na to mga kasama ko mga bata. <laughs>
Pero dyan lang po yun, oh. Dediretso pa doon. Shout out, shout out!
Ah, shout out, Busing.
Shout out!
Saan parte yung kidiwata?
Ano po, dire-diretso lang po kayo dyan, hindi ko kayo ng gano'n.
Ah, doon na yon.
Shoutout sa mama ko!
<laughs> Saan na yon? Andyan daw yung may kanin? Diba guys, dito na kami sa seven eleven, ah.
Tara tayo, kuya.
Oh, dito na lang para makita yung bike.
Pare-pares tayong kanin.
Oh. Sige kayo, kuya, ano.
Tara, kuha tayo kanin. Bigla kanin. one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Dito lang ako para mabantay yung bike. Sige lang.
<laughs> Ay mga guys, kain na na.
Kain na na!
Guys, kain na!
<laughs>
Gutom talaga eh.
Di.
Yan, nilibre ako nila mga guys, oh. Oh, yan. Dito lang, di na kami nakarating kay Diwata Pares kasi napakahaba ng pila doon.
Dami pila.
Gutom na gutom na ito mga to. <laughs> Kaya dito na lang sa M O A, yung seven eleven. Yan. Thank you. Nilibre ako nila mga guys, oh. Yan. Makakain tayo.
Add mo kaya kami?
Chat ka namin ah.
Oo, oh, mamaya.
Chat ka namin sa YouTube mo ah.
Mm-hmm. Naka-subscribe naman na yung isa, di ba? Hanapin nyo na lang.
So, subscribe pa ako.
Oo.
Kami. Lahat kami.
Jay! Subscribe mo na si Kuya.
Pag nakahiram kami ng ibang cellphone, isa-subscribe na rin namin.
Oo.
Diokno Boulevard. Inantay muna yan, baroga na yan.
Ano, C six talaga kayo?
Hindi, ay, sa yata ito punta natin.
Hindi, yung pauwi ba? Saan kayo dadaan? It's a C six.
Oh, ba't Universe ganda?
Mali, doon pala sa kabila yung... One.
Bye, nga na baba! Sa video!
Uwi na kami mga idol!
Uy, pa kami sa Teresa! Live pa lang uwi namin! Sana na sa
<laughs> Pauwi na mga guys, pauwi na. Galing na kami M O A. Lumakas sa uli, nakakain na. <laughs> Andun parte yung Diwata, oh. Doon sa kabila niya, ng Senate.
Ah.
Yan yung Senate building. Ano, okay lang? <laughs> Pagod din mga guys. Dinaan ko naman sila dito sa airport para ma-experience din nila makadaan dito sa airport. Tapos, pauwi na sila, dadaan din sila ng C six. Doon ang gusto nila. Kaya ihatid ko na naman sila doon sa papunta sa may C six. Alas onse na tuloy. Hindi pa ako nakakauwi eh. <laughs> Tama lang natin itong mga bagets na bikers para hindi sila maligaw.
Tagal lang kami sa biyahe kasi nga hintay kami sa kanila.
Ah, yan yung mga yan.
Oo. Mahirap na mag-iwan, mang-iwan.
Oo. Hindi mo pwede iwanan yung mga yan.
Oo.
<laughs> Hanggang ganyan lang bilis sila eh. Pagod na. <laughs> Ito na. Andito na kami sa Terminal three. Terminal three na kami guys. Woo! Ganado na sila kasi hindi na dito magkano mainit. Alimlim dito kasi kuan. Ah, nasa itaas sa Skyway. Ah? Nasa terminal. Diyan o, mga eroplano sa likod. Yan.
Bye-bye na, kuya.
Kuan, no?
Bye-bye.
Ah.
Bye-bye. Bye-bye. Hiwalay na.
Kaya mga guys, dito ko na, hanggang dito ko na lang sila iwanan kasi pauwi na ako. Sila papapunta na rin ng Teresa, Rizal. Ah, ingat kayo.
Kuya, ingat ka!
Ah, nice ride.
Papanoorin namin itong vlog na to.
Ah, sige, bukas i-upload ko to. Sige, ingat ka, ingat, ingat, ingat.
Papanood namin yan, kuya.
Sige, sige. Ingat.
Ingat ka, kuya.
Oh, sabay na kayo dyan. Habang nakago. Sige. Doon. Ay, wag na.